Hapon din guys no sa inyong lahat. Dito kami ngayon nag ano kami ni Onisan. And ito may sitaw na napakaganda ang sitaw for real.
1 kilo?
For real. Ganda no ng mga sitaw guys oh. Ihalo niya sa kalabasa tapos gataan. So itong kalabasa na, ito palang kalabasa na to guys, pangit to na kalabasa kasi manipis at saka hindi siya malabo.
Ada sagir. Eh, wait. Ada sagir. Kam real, mapi 1 kilo.
So may mga ano rin sila, marami si Onisan nandyan oh.
Suya, suya, 2 real.
Sure?
Aywa, 2 real.
Ito ko, Onisan, hindi mo nalagyan ito kahit isa. Ayun oh, kalabasa na yan ah.
Marami namin pag nagayat, may sitaw pa.
Oo.
Pinapahati natin dito ating ano.
Kalabasa guys, may ano pa ng takway ng gabi guys oh. Masarap din to oh.
6 real. Kalas. Asara.
Maganda rin yan. Tapos
Ano yung discount pa din?
Tapos may mga ano,
1 real give. Okay.
Ang dami nilang ano dito guys. Yan oh. Ito maganda rin to oh. Pwede rin to guys, pumpkins, parang pumpkins no. Pwede siya ihalo sa sardinas. May mga ano rin sila
Dito guys.
Ito naman ang mga talong. Talong na green, talong na malalaki, tapos ito is mga upo. Upo na long, ito yung bilog na upo. Kam kg hada ba? Banana kam real?
6 real kilo.
Ay, mahal naman ang kilo ng banana. Tapos ilan lang makain mo? Hindi na lang ako. Tama na lang siguro yun guys.
Isang ano?
Isa lang. So, ito yung ang laki ng kalabasa. Malabo siguro to. Masarap.
Dami kalas.
Okay guys. So, yan ang binili ni Unisan Pinoy guys. Oh. 10 real lahat. You know, ano ba yung mga ano niya? Sitaw, isang bigkis na sitaw. tapos tapos yung ano, Ano pangalan niyan?
Oh, marami na yung sitaw na ano.
Kalabasa. So, guys, alam nyo guys, mahangin sa labas. Oh, tingnan, labas muna ako guys. Sandstorm na. So, meaning to say, pag mag-sandstorm, ano na guys, paparating na po ang taglamig. No, tingnan nyo.
Paparating na ang taglamig, guys. So ito yung mga sign pag malapit na talagang taglamig, mag-sandstorm muna siya. Pagkatapos ng sandstorm, mag-uulan siya, guys. No, tingnan nyo guys ang ano paligid oh. Grabe ang sandstorm ngayon. So mag-uulan siya guys pagkatapos ng sandstorm ngayon. Mga ilang days bago mag-December, uulan na yan mga langga. Oh, tingnan nyo. Grabe ang sandstorm ngayon. So nagkuha rin pala si Unisan ng talong. Ito yung maganda na talong, Unisan, oh.
Ito parang imbintuhin ko ba? Parang subukan natin kung anong ito.
Ah, sige. Ah, yan guys si Unisan, no.
Eko. Bakit ganun?
So, yan lang guys. Magandang buhay sa inyong lahat. Dinagdagan pa ni Unisan ng talong na violet.
Kam real sa 1 real, 2 real.
Kam real ada. 2 real guys, oh. Apat na piraso. So, kompleto na ang kanyang nabili. Talong, string beans, or sitaw, at saka kalabasa. So, yan lang. Magandang buhay sa inyong lahat and bye-bye. See you again on my next video. Bye-bye. Uy, may mga ano pa pala dito guys. May mga spinach sa loob oh, ng refrigerator niya. May mga kamatis.
Okay, pare.
So, yan lang, no? Magandang
Bangla.